Good morning sa inyong lahat. So, nandito tayo ngayon sa Catalunan at uh, ngayong araw din uh, pupunta tayo ng P B Team House, no, mamaya. So, tatapusin lang muna namin dito yung ikakabit yung P V C panel. Paki Ayan po, latest update. Ayan, kabit na natin. Lalagyan pa natin nito ng bintana or natawag nila jalousie. Ayan. So, yung nakabit namin dito, yung ma ma malapad na P V C panel na pang wall, forty centimeters by ninety-five centimeters yung lapad. So ito na po yung ginagawa ko, uh, extension ng kwarto. At dito sa taas ay ito po yung ano, ito po yung sa taas ay pipinturahan natin ng kulay gray. Ito. Yan, uh, masilyahan natin yan mamaya. And uh, dito sa kabila papakita rin natin sa update nila. Uh, maganda na po siya dito sa loob. Yan po yung light. At yung ilaw na dyan sa gilid. Kasi nung una dito yan, yung may cabinet. Pakita natin yung ilaw. Ayan o. Yan po yung nilipat. Ayan po yung nilipat, no. Yan po ay nilipat natin yan. Galing yan dito banda. Kung nakikita nyo last video natin ng nung una is ah, yung cabinet mismo, itong cabinet ay nang doon, doon yan nakaharap sa baba ng uh, aircon, no, na split type, you know. Tawag na window, ah, tawag yung aircon niya yan. Basta ganyan. At uh, dito uh, napinturahan na rin. Ito, maganda na siya tingnan, no. Dito yung kinantuhan namin. Maliwalas na po dito sa loob. Yan. At abang-abang kayo mga ka-idol, no? Lahat, good morning at thank you so much sa lahat po ng sumusuporta sa atin. At uh, mag-intro muna tayo para makapag-continue tayo sa uh, ating video sa araw na ito. Uh, Abang-abang lang kayo. Uh, sana panoorin nyo hanggang dulo uh, magaganap sa video na ito. No? Thank you so much.
Ay, pambisura nga na, lain gamiton. So mga ka-idol, ito po yung una mga ka-idol ay ilagay. Oh. Dapat dito, dito yan sa loob. Ano, oh. Pasok niya yung rubber. Pasok yan. Isa. Yan.
Ganda nito idol, lagyan nyo ng tubig dyan, oh. Sa binutasan nyo para mas uh, ano siya, mas lumambot. Ay, gamit natin yung drill bit ay napakaganda. Ganyan, oh. Ganyan na drill bit yung ginagamit natin mga idol. Yan po yung quality niya, matibay. Pang ano siya, pang ano talaga, pang simento tiles. At yung isa lang talaga ay naputol. Ito, yung ginamit natin ng una dito, naputol siya kasi natama, na, sakto tumama siya sa may kabilya. Yan, oh. Sayang, wala tayong extra. Ito na lang yung ano natin, tira. Bali dalawa, ikabit natin yung isa sa taas. Steady natin sa taas. Flexible hose. Uh, ang haba nito is thirty centimeters.
Diyan yung tubig dito mga kaidol. Kita natin ang mabuti. Okay, eh. Okay ba yung ginagawa natin?
Okay kayo.
Good. Tubig na pati sa ilalim. Palitan natin ng fittings. You know. Gamitan natin dito ng ano, uh, nakaka, nakakalungkot na pag ano. <laughs> Joke lang. Yung mga fittings dito, hindi natin alam kung saan ito ilalagay. Tawag isa si Con, Purple.
Hmm. Saan sa man?
Ito tayo sa baba mga idol. Ito yung pinagsimintuhan nila kahapon dito. Tapos ang dugtong dito sa harap. Ayan, lalagyan daw ng hagdanan dito. Ayan. Bandang dulo. Atras tayo ng konti. Ayan, lalagyan natin ng hagdanan daw papunta doon. No, ayan, papunta doon. So, may, may layout tayo na ginagawa dito mga kaidol. Halansang no, hait kayo. Okay, yeah. Yan, may may ginawa tayong guhit dito. Yan po ang tinhagdanan na gagawin. Ayan. So, hanggang dyan lang siya kasi yung flooring doon sa likuran, ah, dito rin. Yan o. Hanggang dito lang. Para hindi pumasok yung tubig. Tulungan natin.
Ayan na muna mga idol. Uh, umuwi tayo ng alas kwatro no, kasi birthday ng aking asawa ngayon at magbili muna kami ng may handa kung uh, meron man, kahit uh, ano lang, kahit manok lang po, uh, adobong manok. Okay na yan. Basta at least may ano, may pansit at saka may cake para uh, matawag nating birthday talaga. Thank you so much sa inyong lahat sa patuloy na suporta sa ating munting channel, Bitoy's Daily Mix Vlog. At sa lahat po ng Pugong Biyahero team na sinusuportahan nyo palagi mga ka-idol. Thank you so much sa inyong kabaitan. At uh, yan lang po. At sa lahat po ng ating mga silent, silent viewers dyan, mga new subscriber natin. Uh, thank you so much sa inyong lahat and advance Merry Christmas. Mga idol, konting update tayo dito sa paligid ng P B Team House. You know, itutur ko kayo dito para at least makikita nyo yung kagandahan. Sana po uh, itong video ito ay umabot ng mga fifty thousand views. <laughs> You know? Sana marami po ang manonood sa upload natin ngayon. Just worry, kikita nyo. Yan po ang kagandahan. Dito tayo, paikot tayo sa bandang baba. Yan po yung terrace, oh. Napakaganda. Napakagarang terrace ng P B House. Yan, at ang mga bintana ay nalagyan na po to ni P B Team Panday ng grills, no? Yan. Kulay black yung ginagamit niyang materialis dito, flat bar at saka uh, twelve millimeter ata yan na uh, uh, square bar. Ayan. So yan ang update. Dito naman papunta sa kanilang bodega sa lagayan ng package. Ah, dito muna tayo sa taas. Yan muna yung grahe, yung ano, ah, grahe nila na walang bubong. Ayan.
So dito sa baba. Ito ang update ito. So ayan. Pababa. Ito na po yung update sa kanilang budiga. May mga package pa na, ah, wala na pala. Nahi-, naihatid na pala yung mga package. So dito, ayan na po ang update. At dito sa baba. Tayo. So ito po. Ito po ay twelve millimeter na square bar at saka flat bar na one by one by uh, three millimeter. Ayan. Ginamit dito sa kanyang grills na ginawa ni Pa-, P B Panday. Ayan. So at dito, ayan po na, ito na po yung na flooringan. Ito yung sinabi ko dito na dito po sa last step, ito po yung magiging flooring sa likuran mga ka-idol. No. At andito si Junjun T V naglilinis. Ayan, ito na po ay ang gagawin nila dito sampayan sa taas. Ayan. Ayan ang P B Farm. Ayan, makita nyo ang ganda ng paligid at uh, banda doon sa dulo. Yung nakikita nyo may kahoy ay lalagyan po niya ng kubo ng mga uh, manok. Lalagyan kubo nila Junjun na gagawin dyan na uh, mga manok. Diyan ang mga manok nila, ang daming manok nila doon. Oh. Hmm. Doon sa ilalim ng mangga. So ililipat nila yan doon. Banda sa may, ayan o. Oh. Ayan, dyan nila ililipat, lalagyan nila dyan ng kubo para sa mga manok. Ayan. Mga idol. Ang update ng buong paligid. Ayan, thank you so much. Yan po ang latest update. December na at nangangamoy ng uh, house blessing or cutting ribbon dito sa P B Team House. Thank you so much sa inyong lahat. And bye bye. Ayan, magandang gabi sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Ma-shout out muna tayo no, sa ating mga mahal na viewers at pasensya na, pasensya na po kayo mga ka-idol kasi nagabihan po tayo sa pag-upload. Ayan. Uh, Lumar Her Hermogin, Hermohino, shout out from Malasiqui. Shout out sa iyo idol dyan sa Malasiqui, Pampanga. Ingat ka palagi idol. At Los Dumandan, shout out idol Los Dumandan.
Ingat ka po palagi, Idol. At Nanay Grace from Cavite. Shout out Nanay Grace sa Cavite, no? Thank you so much, Nanay Grace, in advance. Merry Christmas. Shout out sa iyo. At Marilyn uh, Ga Gahor, Gahonira from uh, Siaton, Negros Oriental. Shout out sa iyo, uh, Marilyn, no? Uh, ingat ka po palagi dyan sa Negros Oriental. At Rondi Ramos. Ayan, shout out Rondi Ramos from Sampaloc, Manila. Shout out sa iyo, Idol. Ingat ka po palagi dyan sa Sampaloc, Manila. At Mary Grace Felicia from Dinagat Island. Ayan, shout out sa iyo, Mary Grace. Ingat ka po dyan sa Dinagat Island, Idol. Advance Merry Christmas sa inyong lahat. At shout out kay Ricky M D. Ayan, shout out Ricky M D. At uh, Emily Manley from Maria Residence, Santolan, Pasig. Yan, shout out sa iyo, Idol. Ano, Merly. Ingat ka po palagi, Idol Merly. At Diyosdada Ridobanti from Mandaluyong City. Shout out sa iyo, Idol Diyosdada Ridobanti. Yan, Angelica Ukso from Pasig City. Shout out, Idol. At uh, Melinda Porras from C D O. Shout out. Advance Merry Christmas, Idol Angelica at uh, Melinda Porras. Shout out uh, pra, uh, Lily Rose Coronado from Banga, South Cotabato. Ayan, shout out, Idol. Ingat ka po palagi dyan sa Cotabato, no? South Cotabato. At shout out kay Idol Bing Victor. Yan, shout out. Pia Vlog, shout out na Nora, Flora Nivens. Shout out Natalie Johnson. Shout out, shout out kay Lolo Vinit. Shout out kay Maron De Leon. Shout out kay Marietta Noto Vlog. Yan. At uh, Merly Arandia, shout out. At Idol B C Mid B C Kitchen. Thank you so much, Idol B C Mid B C Kitchen or Chief Maria sa binigay mong pakulay sa ating live po kaninang tanghali, no? Ayan. Thank you so much. At uh, advance Merry Christmas. At shout out kay John Riyungko. Ayan, shout out uh, John Riyungko, Ana Valerio Adriano, shout out. At Florencio Adriano, shout out sa iyo, Idol. Don Regis Cabiluna, shout out. At sa Kabal Cabiluna family sa Malaybalay, Bukidnon. Yan. Uh, thank you so much sa inyong lahat. At uh, dito sa bandang huli ay sasagutin natin ang katanungan ni Idol. Shout out kay Mama Gay. Mama Gay, no? Oh, may katanungan po siya dito. Ayan po yung katanungan niya, mga idol. Basahin natin. Ayan po yung katanungan ni Idol. Sir Bitoy, bakit po yung pintura sa pader ay lumulubo pa po? Sana po masagot mo po. Uh, sagutin po natin po yung katanungan mo, Mama G. So ano nangyayari dyan sa bakod nyo ay uh, may portion dyan or may part dyan na nakapasok yung tubig At uh, nagkataon yung pintura na ginagamit ng mga pintor o nagtatrabaho dyan ay hindi po maganda. So yung ginagamit siguro pintura ay hindi solvent primer po yung inuuna, no, sa pag-apply. Kaya po kadalasan pag ganyan mga idol, yan po kasagaran matutuklap yung pintura. So iwasan yung gumamit ng mga pintura, lalo na pag primer, ha, hindi maganda gamitin yung primer, lalo halimbawa dyan sa labas ng bahay. Uh, gumagamit kayo ng skim coat, yung minamasilya, tapos ina-applyan nyo ng water-based primer. So hindi yan maganda. Dapat gamitin nyo dyan is solvent primer, no? Tapos bago nyo siya applyan ng uh, yung kulay talaga na gusto ninyo. So maraming proseso bago po yan uh, uh, matanggal or uh, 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 makukuha yung uh, quality na trabaho sa pintura mga idol. Mar at marami ding paraan na uh, depende kasi yan sa pintor na kinuha nyo sa nagtrabaho. Kasi nangyayari dyan sa tingin ko yung bakod ninyo ay may kakaunti sigurong crack na dinaanan ng uh, tubig galing sa taas, no? Uh, pagkatapos uh, yung crack niya, doon na nagsimula yung agos ng tubig papunta sa loob ng uh, pintura. Tapos parang nasealed siya sa, sa gilid lahat, uh, hindi siya makalabas yung uh, yung uh, tubig. So lumubo. Uh, mayroon ding iba na pagkatapos ng lumubo niya at ang tubig ay nakalabas, pero yung pintura talaga sa bakod nyo ay parang tumutuklap na. So accounting ano na lang, accounting gusot na lang ay matatanggal na. So sana po ay nasagot kita idol, yung sana uh, yung gagamitin nyo uh, pintura dyan is as uh, acrylic primer bago po uh, kulayan ng gusto ninyong kulay. Thank you so much uh, Mama G sa iyong katanungan, and advance Merry Christmas. Thank you so much.